Hello po mga FarmVin, kumusta po? Ngayon po ay 6:40 po ng umaga. At tayo po ay kanina po dito sa bayan. Alas 5 po tayo umalis ng bahay. Kami po ay magpapacheck up kay kuya. Yan kay kuya. Tapos tayo po ay galing na po dun sa clinic. Nagpalista na po tayo. Yan si Kuya Niel po. Ay nakuhaan din po ng dugo na para sa blood count po. Gawa po nung nakaraang linggo ay nagpa-check up po sila sa bayan. Ito dito. Ay nababa po ang platelet ng dugo. Bale ngayon po ay pa-check up nga po uli. Mamaya po natin malalaman kung okay na po. At tinanong ko po yung mga bata kung ano po, kung sa kakain ngayong almusal ay request po ng mga bata din sa ayun oh, McDo po yan, McDo.
Hello po. Hello.
Ang kasama po natin si Mami, Me. Kuya, kuya.
Kuya.
Kuya. Yan. Ate. Tsaka po si Bunso. Hello. <laughs> Saan tayo kakain? Saan tayo kakain?
McDo.
Yan. Yan. Saan tayo kakain?
McDo.
Ah, sa McDo daw po. Okay, kiss mo na. Love you.
Love you.
Ito. Tara po, kakain tayo dito ng almusal.
Oh.
Tara.
Tataba yung McDo. Paano
Tara po, kakain tayo dito. Hello, kuya. Kuya. Asan daw yung ano mo? Asan daw yung pinagkuhaan dugo? Ano po? Yan. Okay ka kuya? Okay lang. Okay lang daw po. Ay ngayon po ano? Ngayon po ay Biyernes po, walang pasok ang mga bata.
Ito nilagyan na ng ganito.
Hmm? Sige po. Yan, ito na po yung order namin, no. May kanin po, may chicken tayo. May soft drinks. Utoy, kakain sa to. Kuya.
Pabili tayo mamaya.
Mga ka-farming, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to.
Ay, salamat kuya. Pagpili po rice po.
Oh. Mga ka-farming, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya Sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin, kapit bisig at hawak kamay. Manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay. Ay, di naman kailangan ng lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Di naman kailangan ng lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin.
Si Kuya Arvin dito sa FarmVin.
Hello po.
Yan. Magandang tanghali na po. Ngayon po ay alas 11 ng tanghali. Ay andito po kami sa papuntang bukid po. At tayo po ay okay na po. Nagpa-check up na po tayo kay Utoy, kay Kuya Neil. Ay okay na po naman yung kanyang check up po, yung platelet niya. Ilan na may?
200 plus na.
Yun. Nung nakaraan po ay ano ay mababa ay 118 po.
118.
Ay kaya kami po ay nagpa-check up nga po kanina. Ay ngayon naman po ay okay na po. Tapos ay binilhan din po namin ng gatas po para
Vitamin.
vitamins po, yun, ganun po para tumaba po si Utoy. At tayo po nakabili din ng feeds po, yan oh. Yung lakas po ng ulan sa ano, bayan po ng Tagkawayan. Bali ano po ito, oh, yung breeder sa inahin natin. Tapos itong starter po natin sa ating partner po. May balot po siya ng ano, plastic para hindi mabasa. Tapos tayo po ay naggrocery ng mga gamit po sa bahay. Mga sabon-sabon, mga panlaba po.
Mga bata.
Tapos yung mga may pagkain po ng mga bata. Tarami.
Yung mga bata po sinakay na namin dun sa ano, kay doon sa kapatid kong sasakyan.
Ay oo, siya nga pala. Gawa ng nagpunta rin po sila sa bayan, ay kanina pa po kami nagpangita sa bayan, mga alas 10 po. Ay ngayon isinakay na namin at bigla nga pong umulan. Ay sila naman po tamang-tama na paahon, ay di pinasakay nga po namin. At kami po bibili pa ng feeds kanina ay. At ngayon naman po ay ahon na po tayo. Yan, tarami.
Alin ba ang aking hawakan?
Ay, dami mong panghawakan.
Malaki, malaki, maliit.
Yan muna. <laughs> Oo.
Maliit.
Gawa na magpapayong po, naambon ay.
Magaan-gaan.
Oh!
Ayan.
Si ano, Pito? Hindi, may fish pa na malawak na malaki.
Oh. Marunong ka na mag-drive.
Abay, oo ah. Yan, ahon na po tayo. Dadaanan pa po natin yung mga bata sa pagbabay kila inay. Ay, biglang baha ang ano, ilog oh. Laki ng tubig.
Nasaan?
Yan ay patubig ng ano. Baka may naambunan ng ano yan. Yung camera. Lalabo. Yan ang gaganda ng mga big me.
Hmm.
Ano eh.
Hindi pala ako nakakaakyat.
Hey! <laughs> Ano?
Hindi pa pala ako nakakaakyat tuloy.
Hindi ko nga pinaliguan kanina at maaga pa. Eh gabi pa kanina, madaling araw. Hindi binahugan ko lang.
Nagpunta nga pala yung mga teacher sa bayan, ano may kaya walang pasok?
Meeting ha?
May ano? Ah, may meeting po, kaya walang pasok ang elementary ay.
Meeting. Bago bukas ay final mo. Eh, palarong pambayan.
Ah, Sabado. Oo.
Sabado at Linggo daw.
Ah, ay di mga player ay walang ano, bakasyon. Yung mga bata ano.
Wala.
Dire-diretso ang ano nila. Pasok. Sige, lampas.
Ay,
Magandang hapon po mga kaparmbin. Ngayon po ay alauna po ng hapon. Katatapos lang po nating kumain ng tanghalian po. Yan, kayo po ba'y kumain na?
abi mo na.
Sana po ay okay po tayo lahat at kumain na lahat. At ngayong hapon ay bali, a-update ko po kayo sa ating tanim dito sa tabing bahay po, itong ating ampalaya. Di ba't ang huling update ko po ay nag-pruning po tayo? Ay ngayon po, napakagandang balita at ang dami na pong bunga, nakakatuwa po. Tapos ay tinanong ni Mami na kung magkano pong ampalaya sa bayan. Magkano ba yan sa bayan?
Dito sa naglako dito na.
Ay, dito po pala sa naglako sa amin ay magkano kilo?
120.
Yun, 120 po pala ang kilo ngayon ng gulay na ampalaya.
Tanong ko kahapon.
Ay, yan ang mahal po. Ay di tayo po nagtatanim.
Ay, good news. Kaya,
Para nga po, kumbaga po hindi na tayo bumili. Ayun, magandang balita po at tayo po marami ng bunga ngayon. May pinutol mo pala yung ubi.
oo. Ay, mamamatay yung kalamansi.
Sayang ano. Hindi na pabunga natin ano.
Ay, hindi naman yung nabungat naman yun.
Hindi, yung tinatanim niya bunga sana ah.
Mas malaki.
Hindi man na ano man, na ganda sana. Putol na pala. Biyain na. Bale si Mami, me.
Hello po.
Yan. Tapos, ang ginawa po namin lagi dito ay aming binabalutan po ng plastic po ng yelo.
Ay, hindi nag-i-spray.
Para po hindi na mag-spray. Ito po hindi pa natin na-apply ng spray ito. At kung maaari nga po sana ay ano, iwas po ba tayo sa mga ganong spray po. Kaya gagawin po natin ang paraan para hindi masyado tayo mag-spray dito. Pero ito po wala pa pong spray ito. Ating tanim na ampalaya.
Ay.
At kumbaga nga po ay pangkain po ba? Ay di, ano sabi?
Nagtatanong sa akin kahapon. Magkano benta mo ang palaya?
Ay, ano pa ano?
Sabi ko, ay, hindi po muna ako nagbibinta.
Hindi po muna tayo magbibenta.
Pang-ulam.
Pero kung marami naman pong sabay-sabay ay pwede po. Ayan po. Oh. Ayan ang Laguna po.
Pag-dito,
Nung nakaraan po ay huling update ay mga nagpruning po tayo ng mga itong dahon. Tsaka po sa nga ay nag-ulan na naman po. Dito po ay ulan init ay. Yan. Tingnan nyo na po mga kaparmbin.
wala ko dito.
Oh.
Ilan yun? 5?
Ay nakalimang piraso na po pala na ganito tayo. Nakapitas tayo ng ganong karami.
Ayun, ang laki yun.
Asan? Yan. Tapos ari po, yan oh. Ay nakakatuwa po mga kaparmbin oh. Ay sa laki po oh. Ito pwede na uli. Yan oh.
Ano nga nilagay mo lang sa abono?
Ang nilagay ko pong abono dito ay organic po. Yung dumi po ng baboy na matagal lang stock, ganun po.
Dumi ng baboy.
Ito lang, ganun po lang ating inabono dito.
Oh, sa ampalaya pala, maganda yung dumi ng baboy.
Oo.
Ano?
Yan po isubok ko na. Sa ampalaya yan po. Oh, yan oh. Are po. Yan. Si mami po naglalagay pa oh.
Ay, nalabas pa yung ito.
Oo. Ayun pa mi oh.
Ilang araw pa ito nalabas.
Ang dami pong bunga panunog. Tapos marami pa po itong nabalutan natin. Yan oh. Yan ang nag-abang po yan. Yan oh.
Bakit binabalutay?
Ang purpose po ng plastic na yan ay para hindi kisutin.
Kasi
Ayan, lakas po na uli ng ulan. Ulan init po. Ayan oh. Oh. Ay, dami po din eh. Yan.
hindi ko kaya isa, hindi ko nabalutan.
Are pa po, yan oh. Bali, ang malalaki natin ngayon ay tatlong malalaki. Ay, apat po pala.
Lima oh!
Nasaan lima ba?
Bilang ko yan, lima yan. Isa, dalawa, tatlo, apat na ito nandito.
Ay, opo. Lima pala.
Ayun, isa, lima.
Yan ang ulan po.
Ay, ang haba pa po.
Ay, oh. Yan oh. Yan po yung haba. Oh, yun oh.
Hindi ka pala din tayo ganyan, oh.
Ah, ah.
Lima. Ay, ang isa naman sa atin, dalawa kain ay.
Oo. Oo nga, yan po oh. Kaya anong lago po ng ating ano oh, ampalaya. Tapos i-update ko na rin po kayo dito sa ating tanim na kalabasa po sa tabing sapa. Ay ano no po, biglang lago din po are. Tapos yung upo. Ayan, kailangan po ay hindi pa nabunga. Yan oh. Pero biglang lago po. May bulaklak na po siya. Pero wala pang bunga. Yan po.
Ang dami yung sa sapa, oh.
Ha?
Ang dami yung sa sapa.
Yan po oh. Ayan ang lago po oh. Mapuputol mi ang talbos nito. Yan ang haba na oh. Biglang lago po.
Bakit lang gumapang doon?
Biglang lago din ang ating halaman din eh. Ang patabalaan po na rin ano yung dumi ng baboy po.
Kain ng baboy.
Yan ang ganda ng ating halaman din sa tabing bahay, tabing sapa.
Ano na eh.
Ano?
Kaya nilagyan ng pakabaga na hindi pwede at sapa na.
Oo, kaya po may pakabagan tayo na rin. Gawa ng tubig po sapa. Ayan oh.
Pag nabayan ng laki, ay maaanod.
Ay pag po yan ay dyan gumapang sa baba. May tubig ay di anod po yan.
Bunot sa puno yan.
Oo. Tutukuran ko na lang po pag maraming bunga.
Sa kabila doon, sa kabila.
Nagkabila po sa pagitan ng sapa. Ganun na lang po ang ating ano
Dami na yun. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
gagawin.